So yung mga scenario, gumawa tayo ng pag-aaral na meron tayong kwento na based naman sa data tsaka sa actual trends. Pero sa iba't ibang ipagpapalagay na types of policy, kaya doon nagkakaiba yung scenario. Merong baseline or reference, merong subsidy-based, at merong productivity-based. So ano yung reference scenario? Kung ano lang yung trend, no? Pinroject lang namin from twenty eighteen to twenty thirty. Tapos yung subsidy, more or less current policy na malaki yung nilalaan, lalo ng Department of Agriculture, na budget para sa libreng abono, libreng makinarya at iba't ibang subsidy para sa ating agricultural sector. Yung third scenario, nakafocus naman sa policy na nag-aim towards higher productivity growth. Yung bang tumaas yung, uh, inaani sa bawat kwadrado hektarya ng palay halimbawa. Yun ang tinatawag na productivity-based scenario. So yun yung tatlong scenario na pinaghahambing natin. Depende again kung anong ibig sabihin ng affordable. Affordable for what? So ang ginamit ng pag-aaral namin, affordable yung diet that will deliver yung sapat na protina, sapat na energy, at sapat na isa sa mga major micronutrient kung saan tayo medyo kapos, which is vitamin A. So batay sa aming pag-aaral, kahit dun pa lang sa reference scenario, nakararami sa ating mga mamamayan, maabot na yung energy at protein requirements sa taong twenty thirty. Now, whether lalong maboost yan nung subsidy scenario, pinag-aralan din namin. Actually, halos walang addition. Hindi naman nakasama yung subsidy, pero halos walang naidagdag na, uh, dami ng mga Pilipino na naging mas affordable yung pagkain by the year twenty thirty nung pinag-aralan namin yung subsidy. Pero yung pinakamalaking boost sa number of Filipinos na magiging affordable yung adequate diet at kasama na rin yung vitamin A ay yung productivity-based scenario. So, yamat yung pangalawa, yung subsidy-based scenario, hindi naman nakasama, pero ang laki ng ginagastos ng gobyerno para dyan. Parang hindi worth or sulit yung nakukuha nating pakinabang compared dun sa cost versus yung alternative niya na although malaki din yung gagastusin, mas makukuha natin yung pakinabang in terms of better diet under the productivity scenario.